Ah. Idol. Grabe kalakasapan, idol. Grabe magtakbo, idol. Alaka. Ito. Ay. Ah, kalaki, idol. Gapas-gapas lang pala, idol, oh. Grabe laki, idol.
Isang magandang umaga sa inyo lahat yan mga idol. Yan, laot na naman tayo. Yan idol, kasama pa rin natin si Idol Jigo. Kalma ang panahon idol. Sana swertehin po tayo ngayong araw na to. Yan, hanging amihan idol. Medyo makulimlim. Sana hindi makati sa ulan na yan yung hanging amihan idol. Para hindi siya maglakas.
Huli na sa Idol Chico, idol, oh. Mamaya na tayo mag-arya, baka lapo yung huli niya, idol. Lapo na, idol. Dapat yung tungo, idol. Idol, mag-arya na tayo.
Nila na ni Idol Jigo yung compress idol. Hindi natin pwedeng patagalin sa ilalim idol kasi labas yung tungol niya. Yan, sana buhay yun idol. Buhay idol. Salamat sa Panginoon idol, nabuhay yung huli ni Idol Jigo. Labas kasi yung tungol niya idol. Ayan, kaswertihan lang talaga kung mabuhay. Pero okay na idol, kondisyon yung huli ni Idol Jigo. All four.
Lapo, idol. Tingnan natin ang buo, idol. Baka salubungin ng malaki. Baka sakali. Lapo ito, idol.
Kunti man idol. Ah, kanuping idol. Laki ng kanuping idol oh. Allah. Kala ko lapo na idol. <laughs> Ang laki idol oh. Kala ko lapo na idol kay kulay pula din. So, si Bintex pala idol. Kalaki sa si Bintex idol.
Laki pa kasi Intex. Lagyan natin ng dinurog idol para maglapit idol. Kay hapon na. Lagyan natin dinurog para maglapit sila kay hapon na. Malapit na rin tayo mag-uwi. Dalawang lapo lang idol ang huli namin. Sana madagdagan. Huli lang ni Idol Diego yung dalawang lapo idol. Wala pa akong huli na lapo idol. Laki ng huli niya idol. Allah. Kasabit sa bato idol. Sayang, kasabit sa bato. Kalaki pa naman sana yung huli niya idol. Kailan pa hapon na saka pa nagkain.
Hindi talaga ipagkaloob, idol. Kalaki pa naman sana. Laki pa naman sana. Hindi mapigilan yung huli niya, idol. Lakas talaga magtakbo. Papunta sa bato, nagpasok. Ah. Ah. Idol. Grabe kalakas hapak, idol. Grabe magtakbo, idol. Alaka. Oh. Ay. Ah, kalaki, idol. Gapas-gapas lang pala, idol, oh. Grabe laki, idol. Ah. Yan, idol, oh. Laki, idol. Gapas kaya pala malakas ang takbo. Gapas, ay. Sayang, hapon na. Malayo pa yung uwian natin, idol. Sus, may nagkain pa sana.
Yan idol, tingnan natin yung huli idol. Yan lang yung huli namin lahat idol. Yan na. Mga kanuping idol. Saka sniper. Yan idol oh. Saka dalawang lapo. Yan idol. Saka ito, si Idol Diego lang ang nakahuli idol sa lapo. Yan idol. Yan ito, akala ko lapo idol. Laki na si Bintex. Yan yung araw idol oh. Hinapit talaga namin ang buong maghapon idol para makarami. Pero yun, ito lang talaga ang ipinagkaloob sa Panginoon idol. Pero napakalaking bagay na po nito idol. Nagpapasalamat po tayo sa Panginoon sa biyaya na ipinagkaloob niya sa amin. Maraming maraming salamat sa iyo Panginoon. Yan idol, yan po yung isla na uwian natin idol. Medyo malayo po ng kaunti. Yan, update ko lang kayo idol pag nandun na tayo sa tabi. Ayan, sa lahat ng mga viewers, shout out po sa inyo lahat.
Shout out po kay Nelson Panturas. Shout out po kay Roda Idulan. Shout out po sa family Montanis Idulan from Kuwait. Shout out po kay Jocelyn Rapun from Rockwell, Makati City. Shout out po kay Dick Escondo Jr. Shout out po sa Escondo family ng Roxas Oriental, Mindoro. Shout out po kay Lisa Lisa. Shout out po kay SG Ilaw. Shout out po kay Jel Ilaw. Shout out po kay Lito Abragon. Shout out po kay Lisa May Ilaw from Lemery, Batangas. Shout out po kay Hilda Poprom. Shout out po sa Mosende family from Barangay Kahayagan, Laoang Northern Samar. Shout out po sa mga vlogger are the world.
Sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga nagpa-shoutout, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta. God bless po sa inyong lahat. Thank you for watching.